Magandang araw po. Ako nga pala si Maxon David Punyo, Grade one Masinop, sa pamumuno ni Ginang Articona. Halina, pakinggan natin ang kwentong Ang Karera ni Pagong at Kuneho. Ang Karera ni Pagong at Kuneho. Isang linggo ng umaga, sina Pagong at Kuneho ay nagkita. Kaibigang Pagong, ano kaya kung magkarera tayo? O sige, hanggang saan ang ating tatakbuhin? Hanggang doon sa punong iyon, sa tabi ng bundok. O hala, handa, takbo! Mabilis ang takbo ni Kuneho. Naging malayo ang agwat niya kay Pagong. Mabagal tumakbo si Pagong. Matutulog muna ako. Ay, nahimbing ako! Nasaan na kaya si Pagong? Aba, halina siya! Sayang, kung di sana ako natulog, ako sana ang mananalo. Kahit mabagal, kung may tiyaga, matatapos mo rin ang iyong ginagawa.